Hi mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Ngayon ay nasa ikawalong araw na tayo sa buwan ng Hunyo 2025 at ginugunita natin ang Linggo Solemne ng Pentekostes. Ito yung pagbaba ng Banal na Espiritu Santo na siyang nagbigay ng lakas, tapang at karunungan sa mga alagad upang lumabas at ipahayag ang kanilang pagsasaksi sa ating Panginoong Hesukristo. Nawang ang linggong ito na kung saan nagsimula ang ating simbahan ay maging inspirasyon upang patuloy tayong magsikap na maging instrumento ng mabuting balita at pagpapahayag ng kadakilaan ng ating Panginoon, ng kanyang pagkadiyos at ng pagmamahal niya sa atin. Amen? Ngayon, sa araw na ito, ang ating Ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo 20, versikulo 19 hanggang 23. Nang magpakita si Jesus sa kanyang mga alagad, sinabi niya, "Sumainyo ang kapayapaan." No? In Greek, in Hebrew, ibig sabihin shalom, no? At in Greek is eirene, peace. In Cebuano, kalinaw. In Ilonggo, paghidait. At in Waray, kamurayaw, kamurayaw, no? Kung ano man ang salitang ito, no? Ang ibig sabihin ay yung pagkaroon ng kaginhawaan, pagkaroon ng pagtitiwala, at pagkaroon ng pagkakaisa. Dahil ang bunga ng kapayapaan ay pagkakaisa, kapayapaan, pagkapantay-pantay at pagpapahalaga. Kaya kung isipin natin, no, ito yung pinakamisyon ng ating simbahan, yung makapagdulot tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Ito yung mensahe ng Ebanghelyo. Kung si Jesus, ito yung kanyang hangarin na magkaroon ng pagkakaisa at kapayapaan ng bawat isa, sana tayo ay maging instrumento rin ng kapayapaan. Kaya nga sabi ni Jesus palagi, "Magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo." Dahil ang pagmamahal, ang bunga nito ay kapayapaan. No, yung kapayapaan na talagang galing kay Kristo. Hindi yung kapayapaan na dala at dulot ng sanlibutan ito. Ang kapayapaan, hindi lang panlabas, kundi kahit sa kalooban, no?
Posibleng mayroon tayo ng kapayapaan sa panlabas na aspeto kung magulo naman ang ating pag-iisip. Marami tayong iniisip, hindi tayo makatulog ng mabuti, hindi rin ito magkapagdulot ng kapayapaan. Kaya pagsikapan natin na maangkin at madama natin ang kapayapaan na talagang galing kay Kristo. Ito yung kapayapaan na magbigay sa atin ng kaginhawaan, magbigay sa atin ng mabuting pakikitungo sa ating kapwa, magdulot ng pagpapahalaga hindi lang sa ating sarili, kung hindi sa bawat isa sa atin. Naway mga kaibigan, mga kapatid, sa linggong ito na pagdiriwang natin ng solemnidad ng Pentekostes, yung pagsisimula ng simbahan, tayo rin bilang totoong simbahan ay maging instrumento ni Kristo na magdala ng kapayapaan sa bawat isa. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoong Hesus, Ikaw ang kapayapaan. Ikaw ang aming kapayapaan. Turuan mo kaming maging kagaya mo, na wala na kaming hinahangad pa kundi ang pagkakaisa, ang kapayapaan na galing sa iyo, na magkaroon kami ng kaginhawaan, kagalakan, at pagiging tapat sa pagpapahayag ng mabuting balita. Hiniling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.